Hi! Usapang Flying Star po tayo ngayon. Ako nga pala si J. Monleon, ang inyong wealth coach.
Where are the 2024 Flying Stars and Lucky Locations sa taong 2024? February 2024 will see a gigantic shift in the energy in your home when we enter a new period 9 in Feng Shui. Some auspicious stars becoming inauspicious and some auspicious stars turning inauspicious. So meron pong pagtitwist ng swerte at malas at ang malas magawin siyang swerte. This can bring both good and bad, which is also the case of our home and workplace, making it important to prepare early to ensure we get the best possible to start that we can. So sa pagsisimula po sa taong 2024, ang dami nating pagbabago dahil ito po ang simula ng period 9 and it will last 20 years. For the Wood Dragon year in 2024, here are the four unlucky stars associated with each direction. So number one po ang west location. So ang west location sa pag-upo po ng dragon, Wood Dragon this year 2024 is number one po ang west or ang kanluran na sektor ng inyong tahanan, sa inyong negosyo or sa inyong office or home office. So, yan po ay ang chart number niya ay number 5, which is the yellow misfortune star. Andun yung lahat ng kamalasan kaya wag niyong lagyan ng kung ano-ano doon sa dapat malinis doon sa area na yon at sulim. Wag niyong lagyan din ng chair kasi doon po nagsisimula ang malas na hindi matuloy-tuloy ang mga transaksyon. The West Star Sector for 2024 is the number 5 Yellow Misfortune Star. The star represents obstacles, misfortunes, and accidents. Kaya ingat-ingat din po sa taong 2024. Prone po yan ngayon. To counter its negative energy, you can use water objects or dark color hair. So the flying star number 5 will stay the same as the most destructive flying star during period 9. So ang period 9 na tinutukoy dito is about 20 years. And we will need to continue to weaken this influence with metal cores. So dapat po meron kayong mga anik-anik using the metal na mag-adapt kayo ng metal sa inyong bahay, sa inyong office, na mga pampaswerte or amulet na pang protection against metal clashes. Ano yung metal clashes? Like yung banggaan po ng sasakyan. So, in Feng Shui, the metal element weakens the earth element in the five cycle.
Or the five element cycle. This means that the natural energy of the west sector or the metal sector can weaken the negative attributes associated with the flying star number 5, which is the earth. While this elemental conflict can potentially reduce the negative impact of the five yellow star, it doesn't completely eliminate its challenging energy. The represents of metal in the west sector can help reduce the severity of misfortune and obstacles associated with flying star number 5. However, it's important to note that the negative influence may still be present to some extent. So, dapat po meron kang pangontra, which is andyan dapat sa bahay ninyo or dala mo sa sasakyan mo ang tinatawag nating five element pagoda na goddess umbrella. Yun po ay mag-last siya ng 5 years mong gamitin. Although every year siyang magpalit-palit, pero magagamit mo pa rin siya sa taong period 9. At saka, sa inyong bahay din, maglagay po kayo kung malaki ang inyong negosyo. Ang five element pagoda, ganito yan. Ganito po ang five element pagoda. But this is 2023. Meron po akong paparating na 2024. Yun po, kung kayo po ay ganito ang mga malalaki niyong kunin. Kung kayo po ay merong negosyo na malakihan or malaki na po ang kapital ng inyong negosyo or tsaka ang inyong office. So, ito po yung mukha ng 2024 na five element umbrella. Ito yung umbrella, goddess umbrella na tinatawag naming pang reduce po ng effect. So, ito po ang cure sa mga misfortune. Ito po ay sa tindahan, sa negosyo, sa inyong office, kung malakihan na. Ganito siya ang size. Pag kayo naman po ay nasa bahay lang or ihang lang sa inyong sasakyan, ito po na element ang inyong ihang sa inyong west sector ng inyong tahanan. So, dapat nakahang talaga siya doon para pangontra po sa mga kamalasan at sa mga obstacles or yung natawag natin mga problema. Tapos, ito naman po ang suotin sa Nepal sa taong dumaranas po, especially sa mga taong horse, snake, and the rooster kasi pinanganak po silang kakambal lang po ang mga problema. So this one is good for them at sa mga taong pong dumaranas because this one is the Nepal na goddess amulet. Ito po yun ang tinutukoy, no, pangontra na ito ay pangsuot sa tao. Ito naman po ay para sa tindahan at ito naman po ay para sa west sector of your home. Or gumamit ka din ng isang amulet na para sa car or sa inyong motor, this one, or lagay lang sa inyong bag. Ito po ay amulet.
Travel, for travel protection po to kontra accident. Ito naman po ang mutya ng kahoy. So ito po ay iniiwas kayo sa mga elemento na nagpapailusyon sa daan kung bakit po marami nagkakabanggaan. At ito naman po ay suot. This is fortune bracelet or ito yung tinatawag na 10 element. So ito po ay nakakatulong pang-iwas po sa metal clashes. Ang bahay niyo naman ay pwede pong ito ilagay sa entrance of your home, si Tawisuan. At saka si, ito naman po kung suotin kung kayo ay may obstacle sa pera. Ito naman po kung gusto nyong pampayaman at malagpasan lahat ng mga problema. Ito po ay Tawisuan na Thai amulet. Kung gusto niyo namang maiwas sa kamalasan, ito pong baliktaran na Rahu amulet. Ito po siya, pendant po yan. Ang malas po ay babaliktarin niya, gagawin niya pong buenas. Ito ang pinaka-the best remedies na merong generational curse, yung may palipad hangin at pinatungkulan, ginawan. So this one is good kasi sa Rahu is the best po nito sa mga taong dumaranas po ng pagsubok. Siya po ay talagang tutulong. Ito po ay baliktaran. Ito po ay Rahu amulet. Kung meron din kayong Rahu bracelet, is very good po yun sa right hand ninyo ilagay. So yun pong mga yan ay pangontra po yan kamalasan. So ang malas, instead of malas papasok sa'yo, buenas po, ililisin niya yung kamalasan para pagdadaanan mo lang yung mga problema. Subok na yan sa marami na pong merong Rahu na sinusuot sa kanilang katawan. Isa din po ang Five Rose Amulet kasi ang Five Rose Amulet, ito po ay protect life. So ito po ay merong magdadala to ng safety and progress, fortune, charm, wealth, and money. So ibig sabihin, success and good for the business. So this one, ito yung mga five rose namin na ganyan ang itsura. So, iba't ibang klase ng five rose. Meron din tong five rose ring, ganyan. So, pwede ito sa panglalaki, sa mga kiddos. So, ito yung suot sa aking ano, gamit po yan na matagal na super, super effective. Meron din po yung golden na five rose. But last and at the least, para pangontra po sa kamalasan, kung ayaw niyong gumastos, maglagay lang po ng asin sa inyong kabahayanan in a red pouch. Lagyan po ito ng rock salt. Yung rock, hindi po iodized salt. At ito po ay ihang sa inyong mga pintuan at maglagay din po sa apat na sulok ng inyong bahay sa baba in a shot glass of yung baso na babasagin, lagyan po ng asin. Bantayan nyo lang po na hindi yan na magbasa. Pag once po magbasa yan, ipapahiwatig po yan na may problemang darating.
And isa din po sa pangontra sa mga problema. Example, pagising mo hindi ka okay. So mag-prick ka lang, kuha ka ng dagom or yung needles, i-prick mo lang yung inyong finger at ipatulo mo sa lupa. So ito po ay isa sa pamahiin ng mga Chinese or mga Chino, pangtanggal po ng malas sa katawan or mag-donate ka po ng blood or magpalinis ka po ng ipin, basta magka-blood lang or mag-prick lang po sa iyong finger. Kung ayaw mong gumastos ng mga pangontra, meron naman pong pamamaraan. And kung gusto mo naman na talagang bongga ang iyong buhay, hindi ka mag-iisip na may kamalasan. So if may problema, just embrace it. Just think lang po na hindi yan magstay kasi katulad din ang mga problema ng araw na ito po ay lilipas rin at panibago na namang araw for a better future. So isipin niyo na lang na always be strong mindsetting, na always ka pong nag-isip ng positive energy or positive thinking para positive po outcome sa inyong buhay. Ganun lang naman eh. Kung matanggap mo, so just deal with it. And then wag mo na lang serious. Hi again, this is the part 2 of our Flying Star or para malaman natin kung ano ba ang mga malas na sektor sa taong 2024. Ang dala din niya sa pag-upo ni Wood Dragon is ang ating location po sa South. So, yan po ay sa South location. So, which is sa house chart niya number 7, ang Robbery Star. And the star of the South sector for 2024 is the number 7 Robbery Star. This star represents thief or magnanakaw, nawalan ka, nasa iyo na, naging bato pa. Loss. Ano po ba yung loss? Either the items, documents, or mahal sa buhay. And betrayal. Ano ba yung betrayal? Betrayal po is sometimes relationship, co-workers, or ang inyong katrabaho or inyong katransaksyon. Or clients mo sinusulot po sa iba. Ano ba ang dapat gawin para maprotektahan ka sa sektor na to? To protect against its negative energy, you can use water objects of the color dark or black hair. The flying star number 7 star will also remain inauspicious through period 9 and can bring problems related to burglary, deception, copyright, theft, gossip, and backstabbing. To weaken the number 7 star, we can use water or wood cures. Ano pa ang mga pangontra para ito po ay hindi maging malala na darating po sa bawat tao?
Number 1 po ay ang rhino and elephant to ensure you from protection from harmful people. Ano po ba ang rhino? Ang rhino po ay, yan po ay kasama niya ang elepante, and that is very, very good to hang po sa location sa south. Yan po, nandyan kasi yung three killings. So that is, ganito po yan. May sticker po yan. Look at this one. May sticker at meron pong keychain. So ito po ay hang lang sa south. Kung ang inyong pintuan nasa south, sa likod po ito. Kung ang inyong area sa inyong loob ng bahay, loob ng office, or sa inyong business, para hindi kayo manakawan sa customer or sa inyong mga tauhan, ito po ay hang. Kung malaking negosyo, as I said po, meron po itong malaking statue. So that is better. Ito kasi ay kompleto na. So naging 4 in 1. Meron din itong mga sticker na pwede mong idikit pangontra po sa deception or sa mga tinatawag nating betrayal, theft, lost, and gossip and backstabbing. Meron din po tayong mga amulet or tinatawag na mutya or mga bracelet against po sa yung tinatawag natin na tinitira ka patalikod. So kung gusto mo naman, meron tayong mandala. Ito po ay protection. So ito po ay pwede nyong ikwintas. Kuha lang kayo ng malaking either yung tag 100 natin na necklace or silver or gold. Ayan po. So dapat nakalabas po yan at hindi po yan dapat itago. Pwede din po ito gawing keychain or hang nyo po sa inyong car. Depende po. Kasi ito po, protection po sa bawat tao na magsusuot. Against po, meron kasi itong ultimate protection talisman designed to safeguard you or protektahan ka during the leisure trips mo, business journeys, and whenever you are on the move, kung anong pong ginagawa mo. Especially to yung mga taong masasakit magsalita. So yung emotion mo ay pinoprotektahan dito para hindi po ma-ruin ang buong araw mo or magko-cause yan ng disturbance sa iyong isipan. So this one, naglalayo po to sa mga taong mainit ang ulo at sa mga taong masakit magsalita. So that's why you have to get this one kasi po sa taong 2024, marami pong mainit ang ulo. So mandala, meron din tayong mandala na maliit, which is yun po ay galing sa Nepal. Yan po ay pwede niyong pangtulog. Ito kasi bawal siya itulog. So ito lang, nakaganda lang nito is malaki siya. So ibig sabihin, malayo pa lang kita na. Kaya malayo pa lang, protektado ka na. Ang nakaganda lang sa Nepal is very, ano siya, maliit at saka very, very hand carry. Mas mabilis siyang dalhin. And then, pwede siyang matulog. So, kahit tulog ka, hindi ka po makapitan ng negatibo. And this one is will banish all harm in all forms by carrying this talisman close to you or suot mo siya. You can shield yourself from ill intention kasi may mga taong nagwi-wish sa'yo ng di maganda para magkasakit ka, para hindi ka makatrabaho, para magkamalas-malas ka. Ito din. So, and prevent unfortunate events from unfolding. So, ibig sabihin, hindi na siya mas lalong maging malas pa yung malas, mas madami pa ang problema. So, ito din po ay nag-o-offer dito ng protection against spiritual harm. So, ano ba yung spiritual harm? Yun pong kulam, yung bati, yung palipad hangin, especially po during ghost month. So, and during the dark half of the year. So, kung gusto mo talagang protection in terms dyan, gumagamit ka po ng black po na stone or this kind of stone kasi mas mura. Black stone or the black ring. This is the black ring in a silver na po. So, ito mostly ginagamit talaga sa tao kasi this one is talagang nakikita ka pa rin sa pera, magaan sa pera, against, na protect sa'yo against dark, evil forces po talaga, especially sa mga hindi mo nakikita ng mga salita. And this one is maganda ito sa, this is green onyx. Bihira po itong stone. And this one will protect all the negative energy na kakapit sa'yo at ma-spread sa buong katawan mo. So, madamay-damay na lahat. So, again po, iwasan po ang south sector of your home kasi andun po ang robbery star. Ibig sabihin, yung panalo ka na. So, may mga dahilan na hindi matuloy. Yun po mga pamana, eh, hindi rin matuloy. Yan po ay isa din sa robbery. Or may mga gamit ka, tapos alam mo naman na may araw ngayon na may mawala sa'yo. So, ang gagawin mo, magkuha ka po ng almanac book para malaman mo kung kailan po yung robbery month or yung robbery year. So, that's the time na pwede kang makaiwas na makaiwan ng mga importante mong gamit or makawala ka ng mga alahas or mga gamit mo na mga mahal po or may maano po siya, mahal. So, number 3 din na inyong iwasan sa inyong bahay is the center, which is the location or the house chart is number 3, especially yung mga snake, huwag po kayong maglagay sa center. And dapat po ang center ninyo is malinis. Kasi ang center po, andyan po yung quarrel star or yung tinatawag natin na conflict.
Andun yung anger. So, kung kayo po ay magtatalo sa iyong asawa, umiwas po kayo magtalo sa center. Or sa iyong anak, umiwas kayo maglagi-lagi sa center of your house, center of your store, center of your office, para wala kang masagi na ibang tao. Next, the star is the central sector of 2024 is that number 3 chart, which is the quarrelsome. Yan po ay star ng conflict. So, this star brings potential conflicts and disagreements. So, hindi lang po ito sa place, but hindi lang po ito sa home, sa business, and also offices, especially po sa lugar. Kung ano ba ang center sa Manila, you have to locate. So, umiwas kayo doon kasi andun yung lahat ng problema, saksakan, mga nakakamatay na pangyari, banggaan, yung mga problema, andun yung mga kaso, kunting kembot mo lang kaso. So, umiwas ka kung ano ba ang center sa Manila, ano ang center sa Luzon, ano sa Mindanao, ano ang center sa Visayas, ano ang center sa lugar na andyan ka ngayon, especially sa abroad. So, you have to know, dapat knowledgeable ka enough. Okay? So, para po makaiwas ka sa mga kaso, dahil dala po nito ay cyber po malala, cyber problems with gossip. So, especially po, this star brings potential conflicts, disagreements. To minimize its negative effects, you can use metal objects of the color white here. And then, the flying star 3 star will remain inauspicious in period 9 and will cause more severe problems and gossip, legal issues. Yun ang tinutukoy sa inyo na kasuhay, lawsuits, and general conflict. This star can be weakened with fire or element curse during period 9. So, yan po, meron tayong mga pangontra dyan. When flying star number 3 lands in the center of a house in feng shui, it can have specific effects on the overall energy of the home. So, ang nakaganda lang po sa center is kayo po ang nagha-handle doon. So, kaya niyong iwasan. Okay? So, yun lang nakaganda po. Mas mabilis pong iwasan na ang number 3 chart. So, follow for part 3. Hi again, part 3 po sa ating Flying Star 2024. So, ang continue natin doon para malaman natin yung dapat iwasan na area at bakit po dumadaan tayo sa mga ganitong problema. Okay, again po, ang Flying Star natin number 3 is nasa center of the house and also center of the place, center of your business, center of your offices. Okay, so dapat alam niyo yan kung alin ang center ng inyong lugar at umiwas kayo doon kasi maraming gulo. When the flying star number 3 lands in the center of the house in feng shui, it can have specific effects on all overall energy of the home. So flying star number 3 is associated with arguments, ang daming pagtatalo.
Conflicts, komplikado ang lahat ng bagay, and legal issues. So, kung may kinakaharap ka pong legal issues, kung pwede ay ipagpaliban mo muna. Baka next year pwede na. Okay? Kung ayaw mo <laughs> madagdagan na madagdagan or loss of money, yung ganun po ang maranasan mo. And again, ito po ay when it lands in the center of the house and create a more disruptive environment within the home. The center of the house is also associated with health and well-being. So, dapat po malinis po talaga ang center of the house at ilagay po yung cure doon, which is the pichay, or this pichay also pwede nyo ilagay sa center of your house kasi it is associated with health and swerte. And then, it will also lessen po sa away. And maganda po mag-adapt kayo ng maraming fiery red na mantra like this one or mga cortina, basta fiery red para po there is harmony. And then, magsindi po kayo ng mga red candle kung gusto nyong, kung may pagtalo talo po sa bawat kasamahan o bawat membro po ng pamilya. Ako, marami po akong red dito naka-indicate sa aking bahay para po ma-lessen po ang argument. Especially po, itong tatlong to ay i-adopt nyo, ilagay nyo sa center of the house. Ito pong tatlong yan to protect against quarrels, conflicts, troubles, and lawsuits. So yan po ang cure na the three harmony animals or yung three kings na tinatawag ko para ilagay po sa inyong center of the house. Or yung rooster po or any, pwede po the knock-knock, the rooster, yung dalawa sila na mataas or the rooster po na cure ay pwede po yung ilagay sa gitna ng inyong tahanan. So, dapat po malinis po doon. And flying star number 3 can lead to increased stress and tension, which may have implications to the health of the occupants. So, sa naninirahan, magkaroon ng tension. So, kung ikaw, nalaman mo na na andun yung conflict, ikaw na po ang dapat umiwas. And then, ang ating number 3 din ay nagdadala din yan ng disagreements, especially po sa relationship. With the flying star in the center can be increased likelihood of conflicts and challenges within the family afflicting interpersonal relationships. It can potentially bring about highlighted tensions. So kung meron pong isang mataas ang kanyang ego and pride, ikaw na po ang umiwas, ikaw na lang po ang tikom ng iyong bibig para hindi mas lalong lumala ng lumala ang inyong pagtatalo. Okay, so there is also a disagreements and legal issues affecting the overall harmony within the household. So, sino mang naninirahan doon. Especially po the dog, the dagon, The ox, the sheep, and the rabbit. So kayo po ang conflict ng mga zodiac sign, the year of the wood dragon. So it can cause career problems. So hindi lang siya ano po. So dapat kung kayo po ay nagtatrabaho or kayo po ay apektado, you have to wear this cure. Ito po. Kasi ito po ay meron po itong ashes in the temple, from the temple. Ito po. Ito po. Pag ganito kasi ang bracelet na ganito, ito po ay pang mild, especially sa relationship problems. Ano relationship problems? Hindi lang po sa family, sa relationship, magjowa, mag-asawa, kundi po relationship din po sa katrabaho, neighbor, kapatid, sa inyong pamilya, mama, ang inyong mga boss, especially. So, ito po ay ilagay sa right hand. This one is very, very good po talaga. Kasi tested to siya sa akin. Super, super siya effective. So, this one is from Temple po. Buddhist. This one. So, pangontra malas and pangontra po conflict and yung mga arguments. So, this one, ito po ay magsishield sa'yo and then pakalmahin din po yung kausap mo. So, maganda siya sa suot-suot lagi sa right hand kung ikaw ay nagtatrabaho kasi marami pong talagang mas konti lang ang pasensya this year. So, very, very good talaga siya. Pampaswerte din yan. Pampayaman. And this one, the center of the house also causes career problems or poor management of your reputation followed by impoverishment or separation. So, marami talagang maghihiwalay this year, magkakalabuan kung wala po kayong mga cure. Mas maganda pong i-avail ninyo magtatanim, magpupunla kayo kasi starting pa po kasi ang period 9. So, ngayon muna magpupunla tayo ng mga cure kasi ang cure po is the best of all pampaswerte. Kasi ang malas po, gawin niya talagang buenas. Mark my word po, maniwala kayo sa akin kasi tested na siya talaga. Ang cure po, ang the best po amulet in everything. Kasi ang malas, gawin niyang buenas. Ang buenas, gawin niyang multiplication of buenas. Basta magsipag lang ka and you have to believe. Sabayan mo po ng sipag at tiyaga at paniniwala and it will be okay po talaga. And the career, the center of the house is also associated with the health and well-being again. So, ito po ay kung bibisita po ang flying star in the center of your house will affect everybody. Lahat tayo dyan ay dadaan sa gitna. So, lahat ng nakatira sa bahay, maapektuhan nito. So, it is advisable not to activate this area. So, dapat doon malinis. So, don't place a sofa, a bed, or a work desk in this sector to minimize its negative effects. So, you can use metal objects. Ano ba yung metal objects na mga pampaswerte? Number one din po, isa ito. Maganda din po ito, mga ganito, is pangontra din po ito sa yung kaninang sinasabi ko na south sector, yung mga metal. Kasi nagka-clash talaga ang metal sa wood dragon. Kaya mas maganda po ipasok niyo sa inyong bahay, sa inyong mga negosyo, sa inyong mga office, ang mga metal elements.
Which is, ang mga pampaswerte example, the three-toed frog, naka-slanting to, hindi po naka-direct sa inyong tahanan kasi maswerte po siya kung naka-slanting siya sa main door. And then, this knock-knock, which is mag-multiply po, multiple po ang inyong income because nangingitlog po siya ng golden egg. Isa din po sa metal is ang mga turquoise or yung mga turtle na Buddhism, which is this is copper. Yan po, turtle. Lagyan niyo lang po ito ng tubig at this one's lagyan niyo ng pera or coins. So, isa yan. Isa din po yung mga this one, bell. Pangontra yan. So, lahat po ng metal ay maganda, especially yung gong. Kasi pantagal <laughs> talaga yun ng malas. So, again, yan po ay talagang dapat nyong tandaan kasi kailangan nyo talaga ng remedy. So, this one is you can use metal objects or the color white here. The color white, ano bang color white? Mga tinatawag nating floor mat, yung rug, yan po, pwede yan. So, in order to neutralize the wood element of number star 3, choose a feng shui remedy associated with the fire element. So, fire element is associated with the, yung mga ano po, mga red na curtains, red na beddings, and something like that. Or red na basta floor mat, yung mga ganun. So, yun po ay mga fire or mga amulet po na galing sa Thailand, mga Thai amulet. Basta yung mga medallion is also good kasi fire element yan. And dito po ay pwede kayong to burn the negative energy in the area of your home. So, yun po ang tinatawag natin na para mag-neutralize or remedy or cure. In protective feng shui, most importantly, you should not disturb it. So, dapat malinis doon. Para po dadaan lang po yung mga pagsubok at hindi po magtatagal. Kung sa ngayon pa lang po sa loob ng bahay nag-aaway na ang magkapatid, mag-ama, mag-ina o mag-asawa, lalo na mag-ingat baka lumala. Kung sa ngayon pa lang ay sa loob ng negosyo o sa lugar naghanap buhay ay may alitan o di pagkakaunawaan, paninira ng puri sa kasamahan ng katrabaho, baka lalong lumala. Kaya this one is good, magkasakitan, magkasuntukan, or <laughs> magkaanuhan pa, no? Tawag dito, maghilaan pababa. So, dapat po ay magkaroon pa talaga kayo ng mga pangontra kasi importante po yan kung kayo po ay punong-puno ang inyong kaalaman sa mga sektor na yan. Which is, again po, ang sektor na hindi maganda this taong 2024 is the Southeast, which is the Illness Star, the South, Betrayal, Trick Killings, West, and the Center. Follow for more po. Thank you po. And